Vice Ganda nakipag-meeting, mga kapamilya, puspusan na sa paghahanda dahil dalawang tulog na lang ang natitira. Dalawang tulog na nga lang at mapapanood na sa GMA7 ang mga Showtime host at ilan sa mga kapamilya para sa kanilang big event, at bago ang inaabangan nilang paglipat sa darating na Sabado, ay nagpunta na nga kanina sa Kapuso Network ang ilan sa mga staff ng kapamilya para makapag-meeting. Face-to-face din ang kanilang naging meeting para pag-usapan ang iba pang detalye at ang iWantTFC. Ang mga taga-art department naman ay busy na din sa pagpipantura ng kanilang mga gagamitin. Samantala, nakahabol naman kahapon sa naging surprise party ni Vice sila Sir Ogie Alcasid at Jugs. Maging ang kapatid ni Vice na si Doc Tina, ay hindi rin nakalimutang magpasalamat kay Doc RFD dahil sa pag-surprise nito kay Vice.
Parang nakatingin pa rin sa lechon.
Magiging kabang-abang din ang upcoming event at bonggang pa-party ni Vice. Buong birthday team din ito ay nakasama na niyang mag-meeting noong isang araw.